Lumaki ka na malayo sa mga anak mo, o bumawi ka. Marahil nandiyan ka sa ibang bansa siguro dahil nagtatrabaho ka. Wala tayong choice, di ba? Eh kesa naman nasa Pilipinas tayo, walang pera. Alam mo, palitan mo na yung ganyan mga mentalidad mo. Kasi may pera dito, hahanapin mo lang. Tingnan mo, napalayo na yung mga anak mo sa iyo. There is always a way to get closer. And the best way para mas maging close ka sa mga anak mo ay hindi yung habaan yung bakasyon. Dahil temporary lang yan. Temporary solution. Ang talagang solusyon dito, mag-for good ka. Gusto mong bumawi sa relasyon sa mga anak mo, malayo na sa'yo dahil ang tagal-tagal mo nang nandiyan sa abroad. Ang totoong bawi dito is kung makukuha mo na uli ang oras mo dito sa Pilipinas. Kasi kung aalis at aalis ka, makakabuild ka nga ng relationship. O pero hihina na naman kasi wala ka. Tapos babalik ka na naman dito, o gano'n na naman. Then what happens in life? Tumanda yung mga tao nakapaligid sa'yo, hindi mo nakasama. Kasi panay temporary fix ka lang. Solusyonan mo na yan. Yung totoong solusyon. And ano ang totoong solusyon? Mabuo ang pamilya. Kaya nga yun ang ginawa kong mission sa Sign of Corporation, to unite families. Magsama-sama na lang tayo dito. Dahil sa totoo, basta marunong ka at alam mo ang ginagawa mo, kaya mong kumita ng pera sa Pilipinas. Solusyonan mo na yan. Dahil kung lalayo at lalayo at lalayo ang loob ng pamilya mo sa'yo dahil di mo kasama, tapos pinabayaan mo, o kanino ngayon kasalanan yan? Sa'yo. Kasi hindi mo sinolusyonan ang sitwasyon. Solusyonan mo yan. Dapat andito ka na. At diyan ka talaga tunay na makakabawi sa relasyon sa mga tao nakapaligid sa'yo, sa asawa mo, sa anak mo. Naniniwala ako sa'yo, kaya mo yan.